Isang magandang araw po sa lahat ng mga mag-aaral at welcome sa ating panibagong leksyon sa Filipino eight. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dadako sa ating panibagong talakayan. Narito po tayo sa sarswela. Alam niyo ba na noong panahong yon, lalong-lalo na noong panimula ng twentieth century o kahit pa noong panahon ng mga Espanyol, sabihin natin mga late nineteenth century at iba pang mga pan- panahon na yan nung panahon yun. Meron tayong mga masasabing libangan na kung saan ito ay masasabing nakakapagbigay ng kasiyahan sa mga Pilipino noon. Kung paano meron tayong T V, radyo, at internet ngayon, nung panahong yun na wala pa no, wala pa noong cellphone, wala pang T V o sabihin natin colored tele- television so to speak, meron tayong tinatawag na mga dula-dulaan na, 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 na nagaganap sa entablado. Isa na rito ang sarswela. Kaya talakayin natin. Ang sarswela ay isang uri ng dula na ang ilang bahagi ay tinatanghal ng paawit at ang ilang bahagi naman ay tinatanghal ng pasalita. Aba, eh, tinatawag din itong soap opera. Kasi nga naman, ang madalas tampok na tema nito ay tungkol sa damdamin ng mga tao, lalo na kung pag-ibig ang pag-uusapan. Pag-ibig nga naman. Ito ay anyo ng dulang musikal na unang umunlad sa Espanya noong ikalabimpitong siglo. Ito'y uri ng panitikan na ang pinakalayunin, siyempre, tanghalan at entablado ng usapan dyan. Ito'y isang komedya o melodramang may kasamang awit at tugtugan na pinapatungkulan dito ang mga punong damdamin ng tao. Nabanggitin na natin yan, pag-ibig, kapuotan, paghiganti, kasakiman, kalupitan, at iba pa. Maaaring may, may kinalaman din ito sa politikal o panlipunang issue. Ngayon, tingnan natin ang development nito. Ang sarswela ay isang anyo ng dulang musikal na unang umunlad sa Espanya noong ikalabimpitong daang taon.
Binubuo ito ng mga pagsasalaysay na sinasamahan ng mga sayaw at tugtugin at meron itong paksang mitolohikal at kabayanihan. Hinango ang taguring sarswela sa maharlikang palasyo ng La Zarzuela na malapit sa Madrid, Spain. Sa Pilipinas, dinala ito ni Alejandro Cubero noong eighteen eighty o labing walo at walumpu kasama ni Elisea Raguer. Itinatag nila ang Teatro Fernandez, ang unang pangkat ng mga grupong sersuale, sersuelista sa bansang ito. Pambihira, mukhang may point naman pala ang aking binanggit kanina na mga nasa late eighteen hundreds o late nineteenth century. Pero tuloy natin. Ang sarswela, bagamat ipinakilala noong panahon ng Espanyol, namulaklak, namulaklak noon, uh, namulaklak noon ito noong panahon ng, ng Himagsikan at panahon ng Amerikano sa pamamayani ni na Severino Reyes na kilala, kilala sa taguring Lola Basyang sa kanyang Walang Sugat, Hermogenes Ilagan na ang akda niya ay Dalagang Bukid, Juan K. Abad na ang kanyang akda ay Tanikalang Ginto, Juan Crisostomo Soto sa kanyang akda na Anak ng Katipunan, at Aurelio Tolentino para sa akdang Kahapon, Ngayon at Bukas. Ang sarswela ay isang uri ng panitikang ang layunin ay itanghal talaga ito sa tanghalan o entablado. Maunawaan at matututuhan ng isang manunuri ng panitikan ang tungkol sa isang dula sa paanong paraan. Siyempre, panunood. Nahati ito sa ilang yugto na maraming tagpo. Pinakalayunin nitong itanghal ang mga tagpo sa isang tanghalan o entablado. Ang tagpo sa dula ay ang paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan. At gaya ng ibang panitikan, ang karamihan sa mga dulang itinatanghal ay sang-ayon sa tunay na pangyayari at tunay na buhay, maliban na lamang sa ilang dulang likha ng malikhain at malayang kaisipan. At lahat ng itinatanghal na dula ay ayon sa isang nakasulat na dula na tinatawag na script. May mga elemento ang sarswela na dapat nating ikonsidera. Una rito ay ang script. Ito ang pinakakaluluwa ng isang dula. Lahat ng bagay na isinasaalang-alang sa dula ay naaayon sa isang script. Walang dula kung walang script. Kumbaga, sa isang script, dito dumadaloy ang pinakabuhay ng mismong dula o ng sarswela. Siyempre, hindi mabubuo ang isang sarswela kung wala ang mga magsisiganap o mga aktor. Sila ang magbibigay buhay sa script. Sila ang bumibigkas ng dialogo, at nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Siyempre, narito rin po yung tanghalan. Anumang pook na pinagpasyahang pagtatangha, pagtanghalan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Maaring hindi lamang entablado ang tanghalan. Ang daan, maaring sa silid ala, uh, aralan, at iba pa, maaari, maaari rin itong maging tanghalan. Siyempre, hindi mawawala ang direktor dyan. Ang direktor, siya yung mismong nagpapakahulugan o nagbibigay kahulugan sa isang script. Siya ang nagpapasya sa itsura ng tauha, ng, ng tagpuan, ano yung damit ng mga tauhan, hanggang sa paraan ng pagganap at pagbigkas ng mga tauhan, nakadepende ito sa interpretation ng naturang direktor. Siyempre pa, hindi mawawala yung mga manunood. Sila yung nagpapahalaga sa dula. Sila ang pumapalakpak sa galing at husay ng mga nagsisitanghal. Pinanunood nila ang may, ng may pagpapahalaga ang bawat tagpo, yugto at bahagi ng dula. Remember the word nanunood. Hindi po yung habang may nagaganap na dula, tutulog ka. Ginawa mo namang sleeping pill ang sarswela. <laughs> Hindi po ganon ha. Siyempre, panghuli, ang mga eksena o tagpo ay, ang ibig ko sabihin, eksena at tagpo. Ang eksena ay paglabas-masok sa tanghalan ng mga tauhan, samantalang ang tagpo naman ang pagpapalit ng tagpuan. Panghuli, narito naman ang mga katangian ng sarswela. Una, ito ay dulang may kantahan at sayawan. Tandaan, sa sarswela para siyang musical kumbaga. Siyempre pa, realistiko ang pags- pagsasadula. Madalas ang tema ay may kinalaman sa pag-ibig at iba pang mga kontemporaryong issue. Ito'y inaawit o isinasatula, lalong-lalo pagka may pag-uusap. Madalas kasi ang wakas nito parang and they live happily ever after. Okay? Yan po ang mga katangian ng sarswela. Nawa ay mayroon po tayong pagkatuto may kinalaman sa paksang ito, yamang ang sarswela magpasa hanggang ngayon ay naglalarawan talaga sa angking galing ng mga Pilipino. Yan lamang po ang ating pagtalakay sa oras na ito. At kung meron po kayo naisip na mga halimbawa ng mga sarswela, Gaya ng nabanggit kanina, halimbawa na lamang yung akdang Walang Sugat ni Severino Reyes. Panoorin niyo po sa YouTube, ito po ay available. Para mapag-alaman ninyo kung anong ibig nating ipahiwatig sa paksang yan. Sa puntong ito, hanggang dito na lamang ang ating pagtalakay. Nawa ay mayroon tayong natutunan sa paksang ito. Hanggang sa muli, stay safe, mag-aral mabuti.